Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post ng Ang Balita Ngayon tungkol sa panawagan ng Palasyo ng Malacanang. Palasyo calls for unity. <laughs> Magkaisa daw tayo, mga kaibigan. For magkaisa sa saan? <laughs> For what? Amid the overwhelming public outrage, Malacanang assured that Marcos Jr. allegedly feels the deep frustration of the citizens, especially on the issue of widespread corruption in the government's flood control projects. Nararamdaman daw ng minamahal nating Pangulo ang ating mga hinanakit. Really? <laughs> According to Palace Press Officer Usec Claire Castro, isa ring <laughs> bugal-bugal, atik-atik, the President's acceptance and respect for human rights continues, including free press and peaceful street movements. Free press na. Anong ginawa nyo sa <laughs> SMNI, be? Is that free press? Kamo man, Auntie Claire. <laughs> Ito ang kanyang exact statement. President Marcos has always respected human rights. Anong ginawa nyo kay PRRD? Nirespeto nyo ba ang kanyang karapatang pantao? Sinunod nyo ba ang due process? Dinaan nyo ba siya sa competent legal authority o court authority? Dumaan ba siya sa huwes? O si Boying Remulla na lang ang nagsilbing competent authority? Is that respect of human rights? <laughs> Ay, nako. Oh, President Marcos Jr. has always respected human rights. They are free to express their feelings without violating the provisions of the law. Galing magsalita ng ating Auntie Claire. The palace said that while the president's position is clear that corruption should not be covered, it calls for cooperation and unity of the people to address abuses in the system. The president also wants the people to work with the government to stop this abuse. In the first place, Auntie Claire, bakit nagsimula itong ganitong talamak na korupsyon? Sana nakinig ka sa pahayag ni Attorney Rowena Guanzon sa interview, napakagandang interview ni Ma'am Luchi Cruz Valdez. Tanong, ano sa tingin mo? Korupsyon. Anong mas malala? Ito ngayon o nung previous administration, Duterte? <laughs> Ay, sobrang malala ngayon. Ito ang champion of champion sa korupsyon. Kasi si Romualdez, tinuruan niya si PBBM na <laughs> ganito ang gawin. Bullseye. So bakit tayo nagkaganito? Yun, ang Pangulo. Sabi niya, bakit tayo nagkaganito? Hindi niya alam eh. Anong klaseng Pangulo hindi niya alam bakit nagkaganito? Command responsibility, Mr. President. Bakit tayo nagkaganito? Tapos, nanawagan kayo na makipagtulungan sa gobyerno? Anong mga... Yes, for 3 years, nakipagtulungan ang tao, kailang umabot na yung sukdulan. Hindi naman, oh. Pati na si ano, ang ganda yung salita ni Miss Sarah Geronimo sa UAAP opening. Sabi niya, paglaban ang inyong karapatan, kayo mga kabataan. Lumaban kayo. Kaya yun, bukas, mayroon nang hindi makatulog-tulog. Kulang na sa tulog. Anong mangyari sa mga rallies? Alam, may rally kuno na pro-BBM o no, ano, basta lang daw kuno. Anong klaseng rally yung Luneta at saka EDSA rally? Against sa corruption, kaya lang, why labot si BBM, ha? <laughs> Anong klaseng rally yan? Ay, nako. Anyway, kanya-kanyang style. <laughs> Itigil ang pagnanakaw. O sino ngayon ang who is in charge? Who is to blame? Sino ang magpapatigil? Ang presidente, walang pakialam dyan, ha? Oh, Congress daw. Eh, bakit? Nagawa ng Congress ba yan kung hindi ano ang Pangulo? Command responsibility. Bakit nagkaganito? Oh. Anong sabi ni Congressman Barzaga na kahit sinasabihan nila na may diferensya sa pag-iisip? Ba't ako? Bahala nang may diferensya rin ako sa pag-iisip. <laughs> Naniniwala ako sa mga sinasabi ni Congressman Kiko Barzaga. Sabi niya, Marcos Sr. has done many good things and also evil things.
Agree ako doon. Hindi perpekto ang Marcos Senior administration. But, sabi niya, his failure to raise well PBBM is the most destructive thing he has done to this country. Hindi napalaki ng maayos ni Pangulong Marcos Sr. ang kanyang junior, kaya ito nagkakaganito. As a person, I believe mabait ang Pangulo. But as a leader, yung kabaitan niya nagiging weaknesses. Dahil sa sobra niyang bait, ang daming nakapalibot sa kanya na hindi niya alam, niloloko na siya. Dahil mabait siya. Eh kung kay Digong pa noon, eh mumurahin ka noon. So, dahil sa palamurang presidente, yung mga gumagawa ng kalukuhan, natatakot. Example, yung tanim bala. Laking problema panahon ng Aquino administration. Pag abot sa palamurang presidente, sabi niya, "Sige, gawin yan, eh, pakain ko sa inyo." Minura niya ang mga nasa airport. Oh, ano? Eh di tumigil sila. Oh, dahil sa sobrang bait ng ating presidente, kaya tayo nagkakaganito. Unity, yes, we will unite. Unite versus corruption sa administrasyon ito. Hindi titigil ang taong bayan sa kaiingay. Yes, peaceful protest, yes. Hanggang gano'n lang, no to violence. Kailangan ipakita ng taong bayan ang galit namin sa nangyaring korupsyon ng dahil sa leadership ng administrasyon ito. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan dahil tumutulo na tubig ulan sa kanilang bubong, butas-butas. Kailangan nila ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na ni ang yero, abot na gyud kadtong itabang sa mga tao nga nagkinahanglan og tabang kadtong mga daot na ilang balay. So mao na ni siya, 450 ka yero ang gi-deliver. So mao na ni sila ang matagaan og yero.
Paano ka nakatabas?
Mao na ni sila ang matagaan.
Salamat sa Ginoo nga gitagaan mi ni Kusel, lagi nang tagiyanan. Salamat kay sir. Salamat kayo.
Salamat kayo sinabang nga nakatagrag yun.
Hinaot unta nga
Madugangan pa.
Tagaan siya panalangin.
Oo, pig-apasa din yan sa kandin.
Ato na kulang sa lansang. Palit ang sa lansang ba masiguro baka sa lansang mo ba para
Sana di ato ay mabudgetan anay sindiya.
Iyo do asuman pagtukod.
Kanang malipayon ba nga?
Ayo pangatop sa CR. Makatop na gid mi kay na prepare na daan. Among atupan.